May kapalpakan. Obvious talaga na may kapalpakan.
Your failure to produce an actuarially fair premium for each of these sectors ang pinagmumulan ng problema natin. You don't know how to run a health insurance program. Yun po ang problema natin. Tama po.
So kumbaga, imbis na dapat ibigay dun sa mga tao para mabawasan yung contribution, pinagkakitaan.
Tama po. Tama po, Mister Chair. sixty-five to one hundred billion pesos. So ganun po kalaki ang nawawala natin pera. Siguro dahil anyway, nakahiga kayo sa sobrang daming pera.
Yung buong reserve na two eighty nasa investment?
Yung buong reserve.
Is that what you're saying?
Uh, yes, Mister Chair, because yung backup niya na cash, ah, asset.
Hindi ba under the law dapat eh, only the unused portion of the reserve should be used as investment?
You only collected fifty-eight, di ba? O, di may twenty-two pa kayo?
Sa tingin niyo mga nerds, anong dapat gawin dito sa mga opisyal na to? Kasi obvious na ano eh, na mayroong palpak. May kapalpakan. Obvious talaga na may kapalpakan. Kahit anong paliwanag lang, mas nalilito lang ang taong bayan, mas nakakalito. Yung pagpapaliwanag nila hindi malinaw. So, nalilito yung mga taong bayan. Kahit ako nalilito sa mga paliwanag nila. Ang dami lang figures na binibigay pero hindi nagmamatch. Katulad sa Senado nung nakaraan, ang dami lang sinasabi, hindi nagmamatch dun sa presentation na pinapakita nila sa board, hindi nagmamatch dun sa sinasabi ng mga kasama niya. Full reserve, which is two hundred eighty billion. Maraming figures kasi, hindi ko alam, hindi na natin alam kung alin yung alin eh. Pero nabanggit yung two hundred eighty na excess, supposed to be, or reserve. I don't know what they call it kasi marami silang names na tinatawag. May excess, mayroong surplus. So ano ba talaga? Yung two hundred eighty na yun ay ginamit sa investment. So ang nangyari, pag yung investment na yun ay pumalpak, so walang reserve. So wala talagang, wala talagang maibibigay sa mga sa mga members. Na dapat instead na instead na i-invest mo, di ba dapat ang gagawin mo is i-ano mo as as in, as a as a payment or as a benefits payment sa mga membro or para magawa ng paraan na mapababa yung contribution. Ang question ngayon, tama ba ang ginawa ng Senate at ng Congress ngayon na bigyan sila ng zero subsidy? Ano bang dapat gawin sa kanila? Tama bang bigyan sila ng zero o dapat ba silang sisantehin? Kasi kung akong tatanungin, dapat sisantehin sila kasi dapat palitan sila eh. Kasi sabi ko nga, hindi sila apektado eh. Sila mismo nagsasabi, okay lang kahit hindi ka bibigyan. Hindi sila apektado kasi sumisweldo pa rin sila. Hindi, wala nga silang zero subsidy.